Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay pag-usapan natin ang isang mahalagang aspeto ng ating pagkakilanlan bilang isang Pilipino: ang kasaysayan ng pambansang wika ng Pilipinas. Kung nagtataka kayo, ano nga ba ang iba't ibang kasaysayan o petsa sa pagbuo ng pambansang wika ng Pilipinas? Magandang araw sa inyo. Ako po si Mc Dale Encarguez Perez. Ito ang kasaysayan ng pambansang wika ng Pilipinas. Noong 1935, itinatag ang Saligang Batas ng 1935 na nagtatakda na ang pambansang wika ay dapat itaguyod at pagyayamanin. Noong 1937 naman ay idineklara ni Pangulong Manuel L. Quezon ang Tagalog bilang batayan ng wikang pambansa. Ngayon ay pupunta natin ang taong 1940. Sa taon na ito, inilabas ang Kautosang Pangkagawaran bilang 7 na nag-uutos sa pagtuturo ng wikang pambansa sa mga paaralan. At noong 1959 naman ay ibinansag ito ni Kalihim Jose E. Romero. 1973. Sa taong ito, sa ilalim ng bagong saligang batas, pinalawak ang saklaw ng pambansang wika na maaaring isama ang iba pang wika sa Pilipinas. Sa taong 1987 naman ay ipinasa ang bagong saligang batas na nagtatakda ng Filipino bilang pambansang wika at inaatasan ang Estado na itaguyod ang paggamit nito ng larangan. Noong 2009 naman, ipinasa ang Kautosang Pangkagawaran bilang 18 na nag-uutos sa lahat ng paaralan na magturo ng Filipino at iba pang mga katutubong wika. At dito lang po nagtatapos ang aking presentasyon. Salamat sa pakikinig.